Sige, anong pinakain mo sa ano yan ma, sa dinosaur na yan ma?
Wala Joan kanang lamo ra gud og kuan. Lamo og tahop.
Ah, lamaw lang pala.
Eh, og feeds ni pati mamahala ning feeds no. Ingon po na ingon nga kuan kanang baboy nga kanang ganing kuan.
Pareha na kayo kalaki ma, no?
<laughs> Baboy kanang dili man na ingon nga unsa gyud.
<laughs>
Bisaya man ni nga baboy.
Nandun yung kanyang ano guys, mansion ng aking baboy.
Bisaya.
Mansion.
<laughs> Gwapo kay mansion yung baboy la Joan.
<laughs> May mansion na yung baboy guys. Ah, naubos na niya yung ano ma.
Suki kayo mo ka oh.
Alam mo, malakas ko itong kumain to si ano. Laki na ito guys. Paanuhin ko to guys. Litsunin ko to guys. <laughs>
Ay ah.
Biro lang.
Daghan na.
Panuhin ko to guys. Yung paanayin. Kasi para dumami guys ba. Kilaki na din oh. Ilang months na to ma?
Ano siya tatlo.
Three months tong baboy?
Three months. Kuha man na siya kanang dili pa na siya Bisaya. Ah, dili Bisaya, dili dili kuan ba hybrid.
Three.
Bisaya.
Ah, teka.
Bisaya pa na, ah, breaks pa na wala dako na ro sobra gatos kilos na ro.
Laki na din to eh.
Kay kusog ka mo kaon.